A morning so de eh, Coffee time pero cheat day po oh crispy cream chanats ayan kalahati na lang ikinain namin kagabi oh. Ah. kalahati wala na akong diet asa na tong margarin pero kanin nakuha ng mahal oh. Ah. box kang mahal po ni nagjogging jogging pa man siya. Ako na siyang buhatan. Uh, wala na. Ayan. Hindi pa siya pa. Aga mo nagising ah. And we have malunggay. Uh. We harvest. Siya pa harvest eggs. og magkape na ang mo, yung kape. Eh. Makaibog yun. Ano yung kakrimi? Ay, panalo na yun. Oh. Dili kay tamis, dili kay pait, dili kayo strong. Sakto lang yun siya. Show me. You're making some pizza? Yeah. Oh, my. Mm? -hmm. mm -hmm. Is that what Mama buy last night? Yeah. Me. Mm -hmm. Yeah. Whoa! Did you say thank you to mommy? I got it for you. What? What? No. So friend. No, it's a Yo, picture. Mm -hmm. Why are you picture? Oh my. Alas 5 ng umaga sa Webes. Ang aga namin nagising. Matulog ako ulit. Ito, makulit kasi siya. Ma'am, kape. Kape, kape, kape. Have a blessed morning and evening everybody. Good evening and good morning.